atong paminaon og tan ang lunsay nga diskusyon sa otoridad sa atong simbahan labot na sa pagtulunan nganong ana ay larawan ni Senior Santo Niño ug dunay isa tuwa sa Hesus Nazareno atong mabati si Most Reverend Dinas Villarojo ang obispo sa Malolos atong tan-aon aron sabdan sa kadaghanan Ginaingon nga kitang mga Katoliko mga pagano tungod kay ang atong gisimba kahoy. Apan sayud kita nga ang kahoy usa lamang kahulagway sa matuod nga Dios. Ang Dios nga nagpakabata, ang Dios nga nahimong tao, nahimong matinumanon sa iyahang mga ginikanan sama sa gisaysay kanato karon sa si Jesus ni uban sa iyahang mga ginikanan ug nahimong matinumanon kanila siya midako ug mitubo sa kaalam ug sa lawas ug sa iyahang pagka siya nagpasaan sa krus nag halad sa kau kaugalingon nagpakasakit ug mao nang atong gihulagway sa istatwa nga gitawag nato Señor Jesus Nazareno Si Jesus di ay ang atong Dios kay siya mao ang pinadala sa amahan Nahimong tao aron kita luwason pinaagi sa iyahang pagpakasakit sa krus, sa iyahang kamatayon, o sa iyahang pagkabanhaw. Ang Senyor Santo Nino, ang Batang Jesus, dili iglain kang Senyor Jesus Nazareno. Usara sila. Siya ang bata na himong hamtong ...og nagpadayag kanato sa gugma sa Dios amahan. Apan kaya mo muuyon ba ko? Muuyon ko nga adunay mga Katoliko nga pagano. Dili ilang Katoliko uban sa mga tinuuhan nga bisan og sila nagpadayag sa ilang pagtuo kang Kristo isip Dios posible ba yapod nga sila usab nagsimba sa mga idolo nga kita sad karon dinhi na anyo karon posible nga nagsimba sad sa mga idolo nga no man unsa magigipasabot nato anang pagsimba ang pagsimba, di lang mo atenta o misa. Although, kabahina na o kinauyukan sa pagsimba. Ang pagsimba sa Dios di lang nga kita doon ay kahadlok sa Dios o gihigugma nato ang Dios o nga ang Dios mo ay atong gilauman o atong gisaligan. Kanang tanan, sakto na siya kabahin sa pagsimba. Apan, kung ang Diyos mo ay atong gikahadlukan, atong gimahal sa tibok natong kasing-kasing, mo ay atong gilauman o mo ay atong gituuhan. Siya sa unta, maoy nahimong giya sa atong pagpakabuhi. Siya man ang atong gilauman, siyaman ang atong gituuhan, ang ato sad na kinabuhi, na sa kinabuhi nagatuman sa iyang kabubutun. because that is the worship in spirit and in truth. Matud pa sa atong Ginoo sa Ebanghelyo ni San Juan. There will come a time when we shall worship God in spirit and in truth. And what is what does it mean to worship God in spirit and in truth? na nakabasi sa kamatuuran, iyahang kamatuuran, dili atuwa ah. kita mutuo sa kamatuuran nga iyang ipadayag. Worshipping in Him in spirit means nga ang atong espirito nagtamod sa iyahang espirito. Ang iyang kabubuton mao'y atong gitamod sa atong kaugalingong kabubuton. Kay mag-unsa man ni nisimbata pero may supak di ay taog sukwahi kita sa balaod sa Dios. Mo nang makaingon ko nga posible posible nga bisag Katoliko ta do na tay pagkapagano kay kitang mga Pilipino o hindi lang ni siya Katoliko kundi kitang mga Pilipino dunay na tendency nga do mga idolo mga Dios-Dios nga gisimba di kahoy kundi tao. Kana bang atong git idolo nga kung nakahimo og sayop atong tabunan atong inon nga dili oy wa di gyud siya makaibog sayop kay sakto gyud siya kanunay only god does not commit mistakes and the attitude we should have in regard to people is a kind of skepticism nga tan aonato nato atong aninaon kun ang gibuhat ba sakto ughaum haom segi ug ang gipanulti ba sakto ughaum haom sa Pankun atong baliwalaon ang mga pruweba nga nagpakita nga dunay sayop nga gibuhat o dautan nga gibuhat sa ato pa ato na lang ipaka ng tawhana doon na di ay mga Diyos Diyos kung kita tinuurai nga nagsimba sa matuod nga dios atong ihaom ang atong kinabuhi ngadto sa iyang kabubuton pero ngano man nga kung balikason ang atong Dios murag tag okay lang para nato now mingon tingalita ang Dios namo gamhanan mo na bisag balikason di na makatandog sa among Dios tinuod na pero makadawat pataog ang Diyos balikason pero kun tu ang pulong sa Dios ug ang dautan mamahimong maayo sa pagtuis sa kabubuton ug sa pulong sa Dios di na na mahimo pagbugal-bugal na na sa matuod nga Dios ug katong atong gituuhan nga mao'y nagbugal-bugal sa Dios Ug nagtudlo ka nato, sa paghimo o dautan, mo na'y atong gipakadiyos Dios sa atong kinabuhi. Tungod kay, that person has become the moral compass. Siya na ang atong gisunod. Dili na matuod nga Dios. Ang atong Dios, ang atong ginong Heso Kristo, doon ay pag-atiman ka na ito. sa Ibanghelyo, siya, kadaghan sa mga tao na luoy ang atong, atong ginoong Yeso Kristo tungod kay iyang nakita nga ang mga tao sama og mga karnero nga walay pastol. Muna nga, nitawag siya sa mga apostoles o kiignan, pakanaan ninyo sila. Ong tuod man, nakakaon ang tanan, pinaagirisag sa iyang gahum. Pero, sa diyang nakakaon ang mga tao, ang mga tao niya tungo una, huwag kalainan sa mga tao karon. Kung makadawag na ayuda nagsunod-sunod na ta sa atong mga giidolo, tungod lang kay nakadawat kita gamay nga ayuda. Pero kaning ayuda, kultura nga ayuda, nga atong ipakadiyos ang nag naghatag ka nato og mga ayuda dili pa ka kana naghimok ka nato nga mga ulipon lamang nga maanad kita nga bisag unsang buhaton na nang tawa na basta lang makahatag nato og ayuda okay na na basta ako makadawat lang okay na na nya na gani mo batikos niya ato dayong dauton ang katong nagcriticize kay kamu wag yun magtanaw sa mga maayong buhat it is too much to give total integrity to a human being we should have a critical mind regardless of who that person is nga ato yun pangitaon ang unsay maayo ukon dun na magani sayup nga nabuhat atong sawayon di ta magpaka buta bungol o gani nga mahimo nga maka maka tolerate pati nga lita og balikason ng Dios pero kun tudluan na gani ta og sayop unya atong ang kunon ang maong sayop ang maong dautan nya ipahimo nato nga murag mao'y sakto mao'y maayo gituis na nato ang pulong sa Dios. Mingon ng Dios ayaw pagpatay. Pero sa mga miyagi tuig, pilakan ninyo ang diuyon bi nga bisan kinsa na lang diha pusilon basta lang magnaatay mag, kalinaw haron ang kanang mga gituuhan nga mga kriminal mapuo pero doon naman tatay proseso. Doon naman tatay justisya o katarungan. Pero atong ibaliwala, tungod kay mito uta, nga kinahanglan bubuhat kitag dautan aron atong makapot ang maayo. Nagtudlo bagod ang atong matuod na Diyos kabahin sa pagbuhat o dautan aron atong makapot ang maayo. Romans chapter 3 verse 18 nagklaro tataw mingon si San Pablo mo, nga dili mahimo nga muhimo kita og dautan aron lang makapot nato ang maayo. Kay kana nahimo kitang kaabid sa dautan. Nahimo kitang hinagiban sa dautan. Bisan pag ang atong tuyo maayo. Because the end does not justify the means. Mingon sa Jesus, Whosoever God has joined together, let no man put asunder. Ang ipaghiusa sa Diyos, why tao na makapabulat? Pero dunay ay nisulong sa balaod nun na diborsyo. lagi gitay Moralan tagwala. Bisan og ang kaminyoon nga mo'y sukdanan sa kalikon sa katilingban na tuis o na himong huyang tungod sa maong balaod nun. Ang atong Diyos nag-atiman ka nato. Pero kabantay mo tingali naka nakahibalag mo niya ng mga tao nga batanon diya sa mga shopping malls muhatag nato og mutanyag nato og palit palit mo og ballpen cake chocolate nya mahal ka nya moingon nga para magod ni sa among scholarship nakasinati mo niya na huy mo nang Subayon, di ide na para sa ilang scholarship, kundi sinugo sa so, usaka sekta, usaka kulto, aron magtipon o kwarta para sa ilahang katuyuan, dili para sa kaayuhan, kundi para sa paglingla sa daghan pang mga tao. Bantayan nato makaigsunan ang atong idolatry, ang atong pag-idolo sa mga tao. Diyos lang ang di masayop. Diyos lang ang mahimong atong gunitan tungod kay kita naglaom kaniya, tungod kay kita ni salig kaniya. Diyos lang ang atong gilauman. Kung di unta kita magpalingla. Kay kung kita nagsimba sa matuod nga Dios, ang atong kinabuhi, ang atong espiritu ihaom nato sa iyahang espiritu. Ang atong kamatuuran ihaom nato sa iyahang kamatuuran. Dili maghimo-himo kita og atua. Tungod kay kita mga tao nga huyang ug nagkinahanglan sa giya sa Dios. Og ang giya sa Dios naa sa iyahang pulong kanunay nga nagatiman kanato kanunay nga nagtudlo kanato panusahay atong baliwalaon kay duna kitay gustong mahitabo dali sayon sangat tungad to di ay magdala kanato sa kaulipnan kinsaman ang imong Dios ang Dios nga matuod na nagtudlo sa kamatuuran ang Diyos na nahimong tao ug nahimong mas, masinugtanon sa iyang amahan sa langit o gani nahimong magmasinugtanon sa iyang mga ginikanan dinhi sa yuta. Ang Diyos na nagpakatawag, nagtudlo ka na unsay maayo o pagsalikway sa dautan. Kinsaman ang imong Diyos, ang moral compass sa imong kinabuhi. Ang Dios bang matuod o kining mga Dios Dios mga idolo nato sa atong kinabuhi nga nagtuis sa pulong sa Dios ug nagtudlo kanato sa atong pagkaalaot. Hinaot paunta na sa atong pagdibosyon kang Señor Santo Niño iwarawara na to ang kahoy imahin niya musayaw kita musinggit kita kapan kana na tungod kaya ngatong tong nagtuman sa iyang kabubuton nagpuyo sa iyang mga pulong